Hello guys, mga kapatid! Good morning, good morning sa atin lahat. At good afternoon dyan sa Pilipinas. Ayan. Ngayon po, naririto si Malou Delos Santos para magbigay po ng reaksyon dito kay Kuya Val Santos Matubang. Ako po, mga kapatid, ay hindi gumagamit ng video. Ang ginagawa ko lang po, kung ano ang napapanood ko kay Kuya Val, yun po lang ang sinasabi ko para po ako ay gusto kong ikwento sa inyo kung ano ang nagugustuhan ko kay Val Santos Matubang. Noon una po, nung tumulong ako uh, kay Kuya Val, na yung nandyan ako, nagsuporta talaga kay Kuya Val, talaga pong pinapanood ko po lahat ng mga video niya kung uh, napupuyat po ako para lang po masubaybayan ko po ang Kuya Val Santos Matubang. Ngayon po mga kapatid, gusto po ko pong uh, sabihin sa inyo na kahit anong mangyari, suportahan po natin si Kuya Val dahil po lahat ng mga itinulong niya sa mga kababayan natin, yun po ay pinaghirapan niya. Lahat ng ginagawa niya, mga kapatid, talagang gusto niya yun. Yun ang nasa puso niya, yung tumulong. Kaya para sa aking kap- mga kapatid, bakit natin ibabas ang kagaya ni Val Santos Matubang? Alam niyo po mga kapatid, napakaganda po ang layunin niya. Ang napakadami na po ang ginawa niya. Maraming taong naiangat niya sa buhay, maraming taong napabahayan niya. Ilan na po ang pabahay ni Kuya Val? Nasa dalawang daan na yata po. Ang pakakaalam ko po ay one hundred ninety-eight na po o ninety-nine. At magiging two hundred na po ang magiging baha, pabahay ni Kuya Val, yung nandun po sa Pilar, yung apat na magkakapatid na iniwan po ng kanyang ina. Ngayon po mga kapatid, si Kuya Val ay tao lang. Marunong din yan mapagod, nagkakamali din po yan. Pero bilang isang tao, dapat natin unawain. Huwag natin basta-bastang usgahan. Huwag natin ibas. Dahil tingnan na lang natin kung ano ang nagawa niya sa ating mga kababayan, mga kapatid.
Ako po, minsan nagtatampo rin, pero nandyan pa rin ang puso ko para suportahan po ang Val Santos Matubang. Dahil po, hindi pang sarili ko po ang iniisip ko. Iniisip ko po ang ating mga kababayan, mga kapatid. Ang isang Malou Delos Santos, hindi kaya yan suportahan ang ating mga kababayan. Makatulong man po ako yung abot ng makakaya ko po, mga kapatid. Kaya po, maswerte tayo na nandyan ang Val Santos Matubang at Kalingap Rab at sila Ate Edna at si Ruel Malalag na nandyan po ang puso nila para tumulong. Huwag po tayong masyadong uh, makasarili. Huwag po natin laging iisipin natin ang sarili natin, ang isipin natin kung papaano ang Val Santos Matubang dahil yan po ay may kapaguran din. Marunong masaktan din yan. Sa totoo lang po, pag ibinabas nyo, pag minumura nyo, masakit po. Dahil isang Malou Delos Santos na wala namang ginawa, na mura-mura pa. Si Kuya Val na wala namang ginawa, kundi hangad lang ang makatulong, na pag-usgahan pa at nagagawa pa nilang siraan, hamakan, umurahin. Diba? Napakasakit po ang isang kagaya ni Val Santos Matubang na lahat na lang na panghuhusga, panghahamak ay ginawa. Kaya itong mga nakaraang araw talaga mga kapatid, medyo naapektuhan ako. Sa totoo lang po. Naapektuhan po ako kaya ako ay hindi. Kung nagla-live si Kuya Val, nandyan lang po ako nakikinig, nakasubaybay, tinitingnan ko po kung sino ang mga basher. May nakikita ako mga pang-ilan-ilan po na kung iba si Kuya Val, huhamakin si Kuya Val hanggang doon na lang. Masakit po. Kaya ang tanging dasal ko na lang po, Sana yung mga sinasabi nila kay Kuya Val, maisip nila na mali lahat ang mga paratang nila. Tao si Kuya Val. Kailangan natin ay unawain, kapain, dahil iyan po ay napapagod din, mga kapatid. Si Kuya Val po, ilang beses na nagkasakit, pero tuloy-tuloy pa rin po ang pagtulong niya sa ating mga kababayan. Alam niyo po mga kapatid, itong mga nagdaang buwan, dahil is alos isang buwan ako ay nasa dagat, na kasama ko ng aking employer na talagang nagbakasyon sila, pero ako po ay linggo-linggo umuwi dito sa Rome. Minsan po ay doon sa lugar na kung nasaan ang kami, walang signal yun. Lumalabas lang po ako para lang po panuorin ang mga vlogs ni Kuya Val, ang live niya, para alam ko, maging update ako sa mga uh, kaganapan, para mayroon po akong uh, mai-content o mai-reaction. Alam niyo po ba, nagsisikap din po akong magkaroon po ako ng revenue dahil ito pong channel ko ay ipangtutulong ko lang po mga kapatid. Hindi ko kailangan. At ginagawa ko ito para sa ating mga kababayan. Kung ako man po ay tumutulong, yan po ay galing pa po sa bulsa ko. Gusto ko po itong maipon kung magkano rin po. Maliit lang po ang nagiging revenue ko. Ngayong buwan na ito, wala akong sinahod dahil alam nyo naman po mga kapatid na hindi ako masyadong active. Ngayon, isa pa doon mga kapatid, medyo ako ay naapektuhan din dahil ako po talaga kung maaari, ayaw ko pong makakasakit ng kapwa ko. Dahil nga po, kung may nasasaktan ako, nasasaktan din po ako. Dahil kung maaari lang po, iniiwasan kong magkaroon ng kagalit dito sa YouTube. Lalong-lalo na kung itinuring kong kapatid o kaibigan, kung ako po ay nasasaktan. Promise, totoo yun. Dahil si Malou Delosantos, wala po itong naging kaaway. Gusto niya lang po yung magkaisa para po tayo masaya. Maganda ang ating isipan na lahat tayo ay nagkakaisa bilang isang kalingap, bilang isang tumutulong, bilang isang maka, magkaisa.
Ayaw ko po. Ito sinasabi ko lang po talaga ang katotohanan kung ano ang nararamdaman ko po. Kaya tayo mga kapatid, kung ako man ay may nasaktan, ako po ay humihingi ng patawad. Pero po, ayaw ko talaga na magkasakitan. Ayaw kong may nasasagasaan ng tao. Kaya iniingatan ko po na ako po ay makagawa ng mali. Kung ano lang po ang kaya kong ibigay sa inyo, yun lang. Kung ano man ang nasasabi ko, ay wala naman palagay ko na ako ay dapat ihingi doon dahil nakikita ko naman po sa larangan ng ating ginagalawan ay wala na pong kaayusan. Kahit ano-ano na lang po para po may maikonten, kahit po tayo manghamak ng tao, ginagawa natin, kagaya na ni Kuya Val. Hamakin, lait-laitin, murahin, di ba po nakakasakit? Masakit po bilang isang supporter. Bilang na nagsusuporta po kay Kuya Val, kaya po ako ay nasasaktan. Dahil ang gusto lang natin na tumulong, sumuporta sa kanyang mga layunin, sa kanyang mga tinutulungan, sa kanyang mga pabahay. Nandyan tayo para sumuporta, hindi para hamakin ang kagaya ni Kuya Val Santos Matubang. Kaya yan lang po ang masasabi ko mga kapatid. Kung mayroon din po akong nasasabi, pasensya na po dahil hindi ko naman po yan ay uh, sinasadyang sabihin sa inyo. Yung mga sumusuporta kay Kuya Val, yung Solid Kalingap, marami pong salamat. Dahil alam ko marami po dyan na mga supportive ni Kuya Val na isa rin po ang layunin namin, ang makatulong o suportahan po si Kuya Val Santos Matubang. Yan lang po, marami pong salamat at sana po ay tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at kay Ate Edna Vlog, at lalong-lalo na rin kay Roel of Malalag at sa iba po pong mga charity vlogger. Yan po lang po ang pakikiusap ko at marami pong salamat dito sa Team Organico na si Maria Legaspi Vlog, uh, Selena Barbosa Official, at Ruth Beats po Mix Vlog, At uh, Selena uh, Cel T V P H, Banat Bagsik, Ermagalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, uh, Edna Buensa Mix Vlog, at lalong-lalo na po kay Kahelper. Marami pong salamat at Malou Delos Santos, please support po Malou Delos Santos at Eric Alpon. Suportahan po natin yan dahil po ay sila po ay ating mga uh, Kalinga partner at lalong-lalo na po ang Team Organic. Lahat po yan ay may mga YouTube channel na po sila. Kaya please support po ang Team Organic. Marami pong salamat. Ako po ay magpapaalam na. Please po support Malou Delos Santos. Marami pong salamat. Bye-bye!